Hello mga boss, magandang hapon. Ayan, dito uli kami ngayon sa BGC Taguig. So, may ginagawa kami uli ni Uni dito. Yung ginawa namin noong nakaraan. Ayan. So, pinalitan namin yung top load yung kay Bossing. Dati siyang naka-aero rack. Ayan, to be continue tayo mga boss. Naputol yung mukha natin. <laughs> May tumawag eh. Ayan. So, ito nga pala yung bagong top load. Ayan. So, isasalpak natin dito sa Honda BR-V. Tapos, lalagyan uli natin ito ng DRL saka Bosch Europa. Ayan, tinanggal na ni Uni kanina yung aero rack na top load. Ito, ayan. Yung sa silver. Ngayon, all black yung ilalagay natin. Ayan. So, binubuo lang ni Uni. Tapos, salpak namin mamaya, pakita ko sa inyo. So, mga boss, ayan. Yung kakabit natin na top load. Kasi, ayun o, meron siya dating aero. Papalitan natin ngayon ng crawler. Tayo pagkakaiba niyan.
Parang ang lakas na na. <laughs> Ang lakas na din. Hindi mas malakas pa pala yun.
Oo, mas malakas talaga yan. Yung Europa.
Sir, pag kumukulo, pinagdasal na siya.
Oh, sa bagay, nandito tayo sa basement eh. Pero pag sa labas yan, mahina lang yan. Hindi katulad ng Europa, solid ang tunog niyan. Ano pa talaga? Oh, pumasok. Sige, bukas. Yan. Sige. Sige. More. Sige. Sige.
Yung connection ko sa laki niyan eh, no? <laughs> Kaya solid yan, pag tumunog yan. Solido. Lakas talaga yan pag masira ka pa. Ayan na mga boss, nakasalpak na yung top load. So ito yung pinagpalitan. Pakita ko sa inyo. Ayan. Yun o. Crawler. Ayan na mga boss. So nilalagay nyo na lang yung clamp sa gitna. Finished product na kami dito. Ayan. All goods na. Ayan. Kabit pa kami DRL. So sa mga gusto mag-avail mga boss, available yun sa JLJ Car Accessories, Motomac Works, sa yung sa vlog natin, yung JLJ Car Moto Vlog. Medyo hindi na natin na-videohan kanina yung pagkasalpak-salpak dyan kasi may tinatapos pa tayo dito eh. Ayan. DRL, yung ilaw, tapos kakatapos lang din ng busina. Ayan. So pinakita ko na lang sa inyo yung magiging finished product, yung magiging itsura niya pag nakakabit na sa Honda BR-V yung crawler na top load. 50x38 yung bagong model yan ngayon, bagong design. Yan. So si boss pa lang yung pangalawang nilagyan natin na Honda BR-V na ganyang design. Yung mga nakaraan kasi, mga ibang sasakyan. So ito naman, Honda BR-V yung pang sample natin. Yan.
Yan mga boss, last clamp. Finished product na. So ito, sasalpak na na yung DRL. Ayan yung cover. Lalagay na lang yung sa positive. All goods na yan. Stick eh. Black nga pala to na 50 by 38. Ito naman 50 by 38 din. Pero single lang siya. Ito kasi dual. Ayan. So meron siyang design sa taas. Ayan. So plug and play, no drill. All goods na yan. So thank you, thank you. Maraming salamat. Gawin na namin yung mga iba pa namin kailangan gawin. So thank you, thank you. God bless. Ingat.